Yan, uh, hi po mga idol. Ako po si Paul Pizzo ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Yan po ang uh, location po natin mga idol. Uh, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share sa channel po natin mga idol. So andito po tayo ngayon sa National Born po natin. Uh, medyo malaki na po sila. Ngayon uh, hindi ko pa muna sila pinagala sa labas kasi ulan init pa, ulan init. So hindi pa time na palabasin sila. So total uh, medyo malaki pa naman yung barn po natin. So kasya pa sila dyan, hindi pa po sila nagpi-feather picking. So yun, uh, dyan lang muna sila. Uh, next month sigurado ako nga uh, tag-init na po sa amin. O mga fifteen days from now, so tag-init na. So ngayon, um, may nag-ano sa atin yung uh, di ko na babanggitin yung uh, mga dalawang vlogger na mga kaibigan natin. Uh, tinatawag ko na lang po sila na kaibigan kasi uh, isa po silang vlogger, ha, hindi po tayo nag hindi pa kami nagmi-meet yan, yung dalawa. They are all from Cebu. Medyo nagbabangayan po sila. Ah, sinasabi ko, nagchat-chat, ah, nag-ano ko doon, nagko-comment ako sa kay Mister Key na eh, isa konting uh, misunderstanding. Pangit po yan sa mga ano po natin na uh, magbabangayan po tayo. So lahat po tayo ay nabubuhay dito sa mundo. Yung passion po natin, eh wag po tayong magbabangayan sa kapwa vlogger po natin. Uh, wag na lang. So uh, may konting uh, misunderstanding lang kayo, sana magkabati po kayo. So yan, nasagot ko na po yung uh, kung <laughs> ano masasabi ko. So diretso na po tayo ngayon. Uh, pupunta po tayo sa mga sisiw po natin, uh, almost dahil uh, January fifteen, so magwa one month na po sila. Almost one month na. So nine na ngayon. So mga eight days from now, magwa one month na po sila. So di, so twenty-two days na po sila. Uh, dito po tayo sa barn po natin, na munting barn. Uh, someday somehow, ipapaayos ko na naman ito. Kasi ito, tira-tira po ng uh, Odette. So kung anong magagamit, yun, pwede pa. So dito po tayo sa lumang barn po natin, uh, lumang uh, tawag nito, lumang uh, ranging. Uh, pwede ko na na malagyan kasi nakapahinga na po ng mga four to five months. So lahat ko to dinidisinfect, disinfect, disinfect hanggang uh, magamit po natin. Yan, uh, tara. So idol ha, nasagot ko na yung uh, nagko-comment sa akin kung ano masasabi ko sa dalawa. Wala akong masasabi. Sana magka-bati na po sila. Yun lang. Uh, <laughs> yan lang ah. Yung akin ay uh, kung anong opinion sa iba, yun. Yun dahil yung opinion niya. Hindi ko na yan ikinokorek. Dahil itong opinion ko din, eh, Uh, tumatanggap po tayo ng koreksyon, di ba? Yun man lang. Uh, pag hindi tayo kinakailangan, open-minded po tayo sa pagmamanok dahil uh, nagba-vlog po tayo, kung makoreksyonan po tayo sa pagkakamali po natin ng pagsasabi, ay uh, mas maganda, open-minded tayo, tumatanggap po tayo ng uh, anong klaseng komento dyan. Wag lang uh, below the belt na mga komento niyan. Okay? So tara, mga idol. So ngayon, buksan na po natin. Uh, dandahan lang po tayo pag uh, sasalita kasi alam nyo na, uh, mai-stress po sila. Yan. Oh. Yan po sila. Ay medyo dumadapo na po sila sa dapuan, pero hindi ko muna pinadapo kasi bilog kasi yung kawayan eh. Baka mabiak yung pitso. Yun po daw ang dahilan na ba't daw mabiak yung pitso kasi round timber yung ano, round bamboo yung uh, inano natin, yung bamboo kasi dapat daw is malapad. So sige lang. Ngayon nandito po sila mga idol, oh. Yan, meron nagpapainit. Yan, meron nagpapainit, meron din nagpapalamig. Yan. Oh, medyo may kalakihan po itong uh, ano po natin, mga idol, oh, tingnan mo. Gusto na po sila kumakain ng snack. Yan. Kasi naano po sila sa snack kasi. Yan, mga idol. So ngayon, papasnackin na po natin sila ng ubod ng saging. Yan. Okay? Tingnan mo. Ang ganda po nila pagka pinapa-snack. Ang uh, healthy po nila. Yan. Yan, papakainin na po namin ng ano, snack ng ubod ng saging. Tingnan nyo. Yan, tingnan nyo. Yan. Uh, tinapunan na po ng uh, ubod ng saging. Yan. Tingnan nyo. Healthy po sila. So, <laughs> sa dami po nila, ano lang, uh, kahit uh, kunting snack, uh, pag-aanuhan po nila, magkakasya pa naman yan. Dahil dami po kaming ditong mga wild talaga na ano, na punuan ng saging, saging. So, yan, i-ano mo dun sa ano, R. So, yan po, oh, sa nag-aano, nag-aabil po ng uh, pahulugan system po natin sa January born, andito na po sila. Yan, mga idol. So yun po, oh, tingnan nyo mga idol, oh. So ang healthy po talaga nila. So yun lang po, uh, ang rotation po namin dito. Pa-snack, palit ng tubig ng uh, alas dose, ng plain water, uh, painumin kagabi, paggabi ng uh, probiotic, yun lang. Oo. Pero pag nagbibigay po kami ng uh, ano mga idol, nagbibigay po kami ng antibiotic is tatlong araw, wala pong probiotic niyan. Oo. Yan. Tingnan nyo. Malaki na po sila mga idol. Sana hopefully maraming male po nito. Uh, sana aabot ng sixty percent ang male. Yan. Buinas na po kami niyan pag uh, aabot ng uh, sixty percent.
Yan. Oh. Ganda po ng mga ano talaga, nakikita ko po dito na healthy healthy po sila. Yan. Inalagaan po talaga ni Mister Breeder G R. Yan. Yan. Maraming salamat po talaga sa inyo. Yan. Po mga idol ha, nakikita nyo na sa nag-aabil po ng uh, pahulugan system po natin sa January born na ma-release ng uh, September, second week. Yan. So, almost eight months na po yan or eight months na po sila. Yan, uh, at least makikita nyo na po talaga sila na medyo barakong-barako na po sila. So, disclaimer ha, disclaimer, no animals or chicks were harmed of the making of this video mga idol. Yan po mga idol, oh, tingnan nyo. So yun, uh, yun po ang rotation po namin. Uh, vitamins, vitamins, vitamins. Tapos after eleven days, bibigyan na naman ng uh, pang anti-coccidiosis, dalawang araw. Umaga lang kami nabibigay. Oh, tapos pagka ano, vitamins na naman, vitamins. Sunod na naman ten days, magbibigay naman kami. Magdidepende po yan sa ano, panahon. Pag ulan init talaga, bibigay na naman kami ng uh, antibiotic. Dahil uh, sa amin, pag hindi ka talaga <laughs> magbibigay dito ng antibiotic, nako, wala talaga. Uh, hindi po tayo mabubuhayan ng mga ano natin, mga idol po natin, ng mga alaga pong manok natin. Yan. So, yan. Uh, nilagyan muna na namin ng uh, parang kisame para yung uh, heat talaga sa bulb ay pupunta talaga sa baba. Yan. Kaya nga dito naka-close pa sila. Hindi pa namin ino-open kasi pag ino-open namin mahangin kasi eh. So dahil uh, medyo ang panahon dito sa amin medyo masama pa. So yan. Uh, ano bang binibigay natin na ano ngayon na gamot? Antibiotic oh. Nagbibigay si G R ng antibiotic. Kasi parang uh, prevention talaga. Prevention is better than cure. So yun po mga idol. Ah, so advice ko, o ano ko lang, pananawagan ko sa dalawang vlogger. Sana magkabati na po kayo. Yun lang. Uh, wag na natin, wag na natin magbabangayan. Mga Bisaya dyan na mga vlogger, alam niyo na kung sino kayo. So, mga idol, wag natin kalimutan mag-ingat. Wag natin kalimutan magdasal. Pag magdasal man tayo mga idol, lagay natin sa isipan, sa puso po natin si Jesus Christ. God bless. Good morning.